Yung mga bossing, dito tayo sa LBC. Kasi may pipick upin na naman tayo, may nabili tayo sa online. I-unbox natin. Ayan, abangan nyo mga bossing kung ano yung mga nabili natin. Pick upin muna natin dito. Kaya mga bossing, nakuha na natin isang box na malaki yan, oh.
Wow.
Galing ano to, sa source natin. Dito lang natin nakuha to sa local source. Kaya may i-unbox na naman tayo. Abangan nyo mga bossing kung ano laman na ito. Open na natin. Yo mga bossing, yan, na-open na natin yung box. Ayan oh, mga sombrero, ang dami. Tapos may mga konting ano rin to, mga ano, damit-damit, mga jacket, mga bossing. Yan, nakuha natin to, local source lang natin to nakuha, kaya mabilis. Ayan, parang ano lang, 3 days lang yata nandito na sa atin. Bali, binayaran ko yung ganito kalaking box mga bossing sa LBC is, ano, ayan, 834 pesos mga bossing yung shipping. Ayan, pick up yun ha. Ayan, pero kasi pag door to door, mahal pag sa LBC, kaya pinick up lang natin. Ayan, abangan nyo na lang mga bossing sa aking FB account. Ayan, dito ko lahat ipopost tong mga to, yung mga unbox natin dito. Ayan, check nyo na lang ako dito. Ayan, i-follow nyo na rin ako. Ayan, huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel mga bossing ha. Ayan, unboxing tayo ngayon. Meron kasi tayong mga nabili sa online. Ayan, isang tao lang ang nabila natin na ito mga bossing. Ayan, check nyo na lang, isa-isahin natin. Flex natin isa-isa. Ayan, solid tong mga ano, condition tong mga to. Ayan, meron tayong NY na 47 brand.
Wow.
Ayan, syempre legit yan mga bossing pag 47 brand na legit. Ayan, meron siyang ano, naka-engrave na 47 sa ano, sa top button niya na bakal. Ayan, 47 brand mga bossing. Ayan, may side na ano, logo ng 47. Ayan, NY, ganda na ito, bagong-bago pa, solid na mga condition na ito. Kaya meron tayong Zildjian mga bossing na snapback, kaya with hang tag.
Wow.
Ito sold na to, nabili na sa atin to ng 650. Kasi yan, bago pa lang dumating sa atin to, yan, pinost na agad natin to. Pin-resale na kaagad natin para pagdating, ayan, may benta na agad tayo. Ayan, katulad nito, nabenta na natin to ng 650. Ayan, brand new with hang tag yan mga bossing ha, legit yan oh.
Wow.
Zildjian lang naman kung alam niyo yung brand na yan. Ganda na ito, brand new. Yun, meron tayong Carhartt mga bossing, ganda. Ayan, Carhartt to, collab siya ng ano, starter mga bossing. Ayun yung tag niya, syempre legit yan. Ayan, Carhartt to. Kaya may logo ng starter, tapos ito logo ng Carhartt to, ang liit. Kaya with hang tag din siya mga bossing, brand new with hang tag, grabe. Bagong bago, parang galing mall. Solid na solid, Detroit na tail sweep, collab ng Carhartt. Ganda yun, meron na namang isang Carhartt again. Ito, sold, na-sold na rin sa atin to mga bossing ha.
Wow.
Ayan, napasold natin to ng 900 pesos. Ayan, Carhartt na ano, snapback. Ganda, bagong-bago rin condition na ito. Ayan, syempre made in USA yan oh. Legit na Carhartt yan mga bossing. Ganda, ayan logo ng Carhartt oh. Patch type lang siya pero ang ganda niyan. Bagong-bago mga bossing. Brand new condition. Wala lang siyang hang tag. Ayan, meron tayong Undefeated. Meron tayong mga streetwear ah. Undefeated mga bossing oh. Ganda rin ito. Yan, Gamuza yung ano. Gamuza yung ano niya, yung brim. Ayan, logo ng ano. Ayan yung logo ng Undefeated. Solid na solid. Ganda. Ano lang, minimalist lang yung ano niya, yung design. Pero bagong-bago na naman yung condition niyan. Siyempre legit. Ayan yung tag niyan. Ganda. Ayan, merong Bass Pro na snapback. Ganda na itong Bass Pro na to kasi embroidered yung ano niya, logo niya. Ito yung pinaka-solid na ano, mga Bass Pro, yung embroidered kaysa dun sa print kasi mabilis masira yung mga print na ano, Bass Pro. Ganda niya, syempre snapback. Bagong-bago ulit yung condition niya, no?
Wow.
Solid na solid. Kaya meron tayong mga dad hat na Nike. Yan, katulad nito. Dad hat na Nike yan, na collab ng ano, MLB. Ayan, Gen Merch. Ayan, Toronto Blue Jays. Solid na solid. Daming cup. Ayan, merong socks na ano, Butterman logo. Ayan, New Era yan mga bossing yan. 758. Ayan, may side logo ng New Era. 100% wool. Ayan, meron tayong New Mexico Lobos mga bossing. Ayan, fitted again. 7 1/2. Excellent condition pa to. Yun nga lang, burado na yung sticker niya. Yun lang issue niya, pero napaka-solid. Oh, merong Cowboys na fitted. Ayan, 7 1/2. NFL to mga bossing. Ayan, logo ng Cowboys Star. Ganda, 7 1/2. Meron tayong vintage Nike.
Wow.
Napaka-solid niya, no? Nike, hindi nga lang siya snapback.
Pa-velcro siya pero ganda niya kasi embroidered yan, no? Tapos malaki logo ng Nike. Ayan, ang ganda. Excellent condition. Bagong-bago rin. Ayun yung tag niyan. Siyempre legit. Tapos meron siyang ano, meron siyang tag sa likod. Ganda. Excellent condition. Ayan, napaka-solid. Ang daming cap. Oh, meron Jordan.
Wow.
Nadadhat mga bossing. Bagong-bago rin tong Jordan na to. Siyempre legit yan. Ayun logo ng ano Jordan. Oh, naka-engrave ulit. Bagong-bago. Budas niyo yung condition ng Jordan na to. Ganda, may sticker pa oh. Solid na solid. Jordan yan mga bossing. Ayun yung tag niyan. Siyempre legit yan. Check nyo na lang palagi yung QR code mga bossing. Ayan. Serial number ng Jordan. Bagong-bago to. Napaka-solid oh. Meron Supreme.
Wow.
Supreme mga bossing na ano, na New Era collab 7 1/2 oh. Supreme. Napaka-solid. World famous. 7 1/2. Legit yan na Supreme mga bossing ha. Ayan, tag ng Supreme. Tapos yan, New Era siya. Collab. Yan, syempre legit yan. 7 1/2. Gore-Tex pa siya. Ganda. Supreme na ano, box logo. Ayan, walang issue. Ayan, need wash lang din to. Gaganda ng size ng mga ano, fitted. Eh, merong NBA 2K17. Ayan, Kobe yan ha, 24. Ayan, Legends Live On. Ayan, brand new condition din to. Ayan, retro lang siya kasi 2017 lang. Ayan, pero legit naman siya. Ayan, 2K17 oh, parang sa mga ano, NBA games. Ayan, 2K17. Ayan, snapback, bagong-bago. Kobe Bryant, number 24. Ayan, merong Mighty Ducks.
Wow.
Ayan, by Reebok. Ganda rin nito. Oh. Oh, meron pa siyang ano. May dated siya mga bossing yan, 2013. Ganda. Ay, Reebok na red tag. Ganda nito. Tapos ang ganda ng tela niya, wool.
Wow.
Solid na solid tong ano na to, Mighty Ducks na to. Sold na sa atin to ng 900 pesos. Ah. May bumili na sa atin na ito. 900 pesos. Yan, sold to. Ayan, need wash lang. Ayan, logo ng NHL sa gilid. Napakaganda. Ang laki ng logo niya, no? Mighty Ducks. O merong Rocawear mga bossing. Ito, sold na rin sa atin tong Rocawear na to. 738 siya. Bagong-bago rin yun, no?
Wow.
Rocawear. Ayan, kung alam niyo yung brand na to, usong-uso to nung ano, 90s to ano, 2000. Ayan, usong-uso tong Rocawear na yun, no? 738. Ganda ng size, pati condition, bagong-bago. Sold na yan ng 800. Ito may LA. 738 na LA mga bossing.
Ayan, logo ng seven, ng ano, medyo ano lang to, medyo pagod lang ng konti pero ayan, goods lang kasi maganda pa naman yung kulay niya. Yung loob lang, tsaka may konting bleed sa logo. Maganda yung size niya. 738. Ayan, blue tag na ano. Oh, meron ding NY naman. Ganon din yung colorway niya. Red naman. All red. Excellent condition. Ayan, need wash lang talaga. Madumi lang. 738. Ay, 758 mga bossing. Gaganda ng size ng ano natin. Ng mga fitted. Solid na solid. Eh, merong 49ers na ano, parang rail 3. Ayan, 49ers rail 3 mga bossing. Siyempre legit yan. Ayan, 49ers. Paano siya palagitik? Ayan, pa-velcro strap. Ganda, oh, rail 3 vibe. Merong NASCAR. Ayan, NASCAR. Pero retro lang tong NASCAR na to. Bagong-bago pa yung NASCAR, oh. Ayan, logo ng NASCAR. Tapos yan, official tag. Kaya marami pa to. Kaya merong ano, athletics na fitted, eh, medium to large. Ganda, oh. Ayan, pa tail sweep siya. Tail sweep design. Tapos green under brim. Ayan, merong Sonics na ano, camouflage, snapback syempre, new era. Ganda ng condition, good as new. Meron lang hiwa yung ano, snap. Pero goods lang yan. Ayan. Napaka-solid pa ng ano, napaka-solid ng color rate niyan. Ayan, logo ng Seattle Sonics. Ito, meron tayong vintage cup. 714 na all blue. Ayan, minor league. Ganda, ganda ng size, 714. Medyo maliit lang. Ayan, may sulat lang sa sweatband. Ito, sa St. Paul. Ayan, 714 din. Ayan, vintage. Ayan, wool. Ayan, may issue lang, oh. Date, may date pa siya. Ayan, 1995. Ayan, tagal na nasulat na to. St. Paul Saints. Ayan, 1995. Ayan, oh, ganda. Dated. 1995 sinulat yan, ha. Napakatagal na ng sulat na yan, mga bossing. Grabe. Ganda ng condition na ito. Crispy condition. Ayan, St. Paul to mga bossing, ha. Minor League. Ayan, 714 made in USA. Ayan, meron tayong Atlanta Braves na vintage, new era. With hang tag pa siya. Vintage to mga bossing, ha. Vintage tag yan, oh. New era, snapback. Ayan, meron tayong ano to.
May Yams. Ayan, parang ano, naka-smile. Eh, alam ko ano to, skate brand tong mga to. Yung Yams na yan, oh. Yan, tracker cap, brand new condition pareho. Napaka-solid. Ayan, merong Crooks and Castle. Ayan, 7 1/2, need wash lang. Ayan, pa-spell out na Crooks and Castle. Oh, merong Raiders, oh. Raiders, fitted, large 2XL. Brand new condition siya. Ayan, oh, with sticker pa. Ayan, Reebok. Kaya vintage na Reebok to mga bossing pag blue tag na ganyan. Ayan, vintage yan. Did wash lang talaga, yellowish. Pero napaka-solid niyan, good as new. Ayan, merong ano, Dolphins na padadhat. Ayan, new era siya. Napaka-solid. Dolphins, so bagong-bago rin. Merong SF. Ganda rin ng colorway nito. 7 1/2. Bagong-bago rin. Ayan, with sticker. Complete sticker po. Ganda ng size. 7 1/2. On-field pa siya. Solid. Ayan, merong Bulls na Mitchell & Ness. Ayan, Bulls, Mitchell & Ness mga bossing. Ganda ng design ng Bulls na to. Retro lang siya. Ayan, snapback naman. Ayan, may NBA logo sa likod. Ayan, wool, 100% wool siya. Solid, old school na ano to. Old na ano to, Mitchell & Ness. Ganda. Ganda ng design nyo. Ayan, may logo ng Bulls, oh. Tapos nylon yung stitching niya. Ayan, merong San Jose Sharks, snapback. Ayan, may Bulls again. Round logo naman. Snapback siya mga bossing. Ayan, round logo na Bulls. Ayan, merong round logo din na ano, Boston Celtics. Ganda rin ito. OG logo na Bulls. Ay na ano, Celtics. Ayan, snapback siya. Kinaganda lang. Green underbrim. Ayan, may NY fitted 678. Ayan, may Spurs na ano to, anong tag to? Zephyr, ayan, Zephyr mga bossing, oh. Spurs. Kaya may 49ers na fitted ulit. Katulad nung ano, Raiders. Kaya 49ers, spell out. Kaya fitted. Kaya may fitted ulit na ano, vintage cap, 7 1/4 din to. With hang tag pa to mga bossing, natanggal lang yung hang tag niya, no. Yan, pinstripe siya, vintage new era. Ganda. Ay merong The North Face na kulay nyo.
Ganda ng pagka 5 panel niyan. The North Face mga bossing yan. Merong vintage na Wolverines. Kaya may issue lang oh. Faded lang to pero with hang tag yan oh. Sun fade. Kaya merong ano, Dickies na brand new. Pabucket hat siya. Brand new yan mga bossing oh. With hang tag. Yan, dito na tayo sa mga damit. Yan, marami itong mga damit mga bossing. Isa-isahin na lang natin. Kaya meron tayong ano to, Oakley. Ayan, Oakley mga bossing na ano, sweater jacket. Ayan, Oakley mga bossing, oh, hoodie. Tapos yan, may mga nakabox na ano, ay mga naka ano, plastic. Brand new yung iba rito mga bossing. Ayan, brand new to. Ayan, may ano to, NY. NY to mga bossing na sando. Lalabas na lang natin. Yung mga bossing, ito yung mga damit na kasama dun sa box. Kaya meron tayong mga sando, mga ano, brand new to mga bossing. Ayan, G-Packers, ayan, brand new, no? Michelin yung brand. Ayan, with hang tag yung mga yan mga bossing, oh. With hang tag, ayan, Michelin Nest, napaka-solid, oh. Brand new G-Packers. Tapos ito, may Bulls, ayan, brand new din tong Bulls na to. Ganda ng Bulls na to, grabe. Ayan, size large siya. Pa-jersey ano to, pa-jersey sando mga bossing. Tapos yan, may logo pa ng ano, Bulls sa likod. Kaya merong Primitive na ano, Naruto collab. Ayan oh, Naruto yan mga bossing. Ganda ng backprint niya no. Si Naruto. Solid yan. Naruto X ano, Primitive. Kaya may champion na sweater. Ganda rin ng sweater na to, bagong bago. Size XL pa siya. Kaya merong Primitive ulit. Hoodie naman to. Primitive na hoodie. Ayan, size large. Meron siyang pa ano, spell out sa ano, sa sleeve. Kaya meron tayong Notorious B.I.G. mga bossing. Kaya bata pa si ano, si B.I.G. Kaya may ano, may mga sleeve print. Tapos ito may mga NFL jersey, brand new rin to. Eagles naman. Philadelphia Eagles to mga bossing. Eh. Brand new no. Mitchell and Ness, napaka-solid with hang tag.
Wow.
Ayun yung logo ng ano, Philadelphia Eagles. Brand new yun mga bossing ha, bagong bago, grabe. Kaya may player name, ang laki ng number sa likod. Oh. Tignan nyo naman kung ilang dangkal yan mga bossing. Dalawang dangkal.
Wow.
Ayan, brand new with hang tag. Kaya meron din tayong brand new condition na ano, all over print na Boys in the Hood.
Ayan, si ano yan ha. Si Ice Cube. Tapos kinaganda lang yan, hard tag siya, tsaka ganda ng size oh. Size XL, dated pa siya. 2021 lang naman. Ayan oh. All over print yan ha. Hoodie jacket, eh, meron tayong, ito pinaka-solid sa lahat. Vintage Nike na jacket. Ayan, ganda ng size nito. Small on tag pero pang XL siya. Ayan oh, may Nike sa likod na spell out na ganyan oh. Tapos embroidered pa siya. Ganda. Bagong-bago pa siya. Yung sisikip pa ng mga ribbings niya no. Kinaganda lang kasi marami siyang ano, multicolor yung jacket na to. Ganda ng kulay oh. Solid. Tapos ito, last one. Yung NY mga bossing na sando. Ito brand new rin to. NY na big logo. Ayan, laki ng logo ng NY oh. Big logo yan mga bossing. Eh, with hang tag yan oh. Solid na solid. Ang dami. Dami nating nahook ngayon. Ah, meron pa pala itong ano, starter jersey. Ayan, starter jersey. Sold na santo, 800. Jersey yan mga bossing oh. Starter. Modern lang pero napaka-solid niyan. Ayan, ang dami nating ano, na ano. Ngayon yung nabuksan natin box ngayon mga bossing, worth of 18,000 mga bossing. 18K yung bili natin sa box na to. Ayan, napakarami ng laman niya. Mag-comment na lang kayo kung panalo ba yung nabuksan natin or talo. Ayan, mag-comment na lang kayo para ma-shoutout na rin kayo mga bossing. Ayan, abangan nyo na lang to sa ano, sa aking FB account. Ayan, unboxing tayo ngayon. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel. Ha. Like nyo na rin yung ating mga video. Ayan, maraming maraming salamat agad. Ayan, magkita-kita ulit tayo next episode mga bossing ha. Let's go!